Hinahanap mo ba ang isang animal food supplement para sa mabilis na paglaki, mabigat na timbang, pampagana kumain, iwas sa mga sakit, iwas dehydration, matibay sa buto, maraming produksyon ng gatas, maraming produksyon ng mga biik at iba pa? Mag King's VitaPlus Animal Food Supplement na. Pinayaman, pinaunlad, pinahusay, pinalakas, pinatibay at pinaigting. Wow, grabe talaga. Enriched Animal Feed Supplement para maging isang performance enhancer. Performance Enhancer, isang enriched animal food supplement na may mga espesyal na sangkap na idinagdag sa pagkain ng hayop katulad ng multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements at probiotics upang mapabuti at mapabilis ang kalusugan at kakayahan ng mga hayop. Ito ay naglalaman ng mataas na antas ng mga sustansyang naglalayong mapataas ang enerhiya, lakas at pangkalahatang kaganapan ng hayop na nagre-resulta sa faster growth, strong bones and muscle development, strong immune system, higher reproductivity at high profit. Sarap sa pakiramdam, di ba? Wow! Kaya huwag nang mag-aatubili pa, mag King's VitaPlus na! Ang King's VitaPlus ay isang performance enhancer dahil ito ay mayroong vitamin A, D three, E, K three, B one, B two, B six, B twelve, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin, zinc, iron, calcium, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D L-methionine, betaine, at probiotics. Isa-isahin nating tingnan ang health benefits ng mga sustansya na ito na napapaloob sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Amino acids increases muscle mass development and accelerate weight gain. Electrolytes, anti-stress, energy booster at prevents dehydration. Vitamin A, nagbibigay ng suporta sa malinaw na paningin at malusog na balat. D three, tumutulong sa pag-absorb ng kalamnan at buto ng calcium para sa malusog na sistema ng buto o skeletal system. Vitamin E, pinoprotektahan ang cells laban sa oxidative stress at nagpapalakas ng immune system. Vitamin K three, mahalaga sa normal na pagtigil ng dugo at proseso sa paggaling ng sugat. Vitamin B one, nangangalaga sa maayos na pag-andar ng nervous system at metabolism ng enerhiya. Vitamin B two, mahalaga para sa normal na paglaki ng baboy at nagbibigay ng suporta sa mata at balat. Vitamin B six, nagpapabuti ng metabolismong katabolismo at mahalaga para sa pagkakaroon ng mga neurotransmitters. Vitamin B twelve, kumikilos bilang coenzyme sa metabolic reactions at nagtataguyod ng malusog na nervous system.
Folic acid, mahalaga sa pagsulong ng normal na paglago ng cells at pagbuo ng D N A. Pantothenic acid, nakakatulong sa metabolismong enerhiya at pag-convert ng pagkain sa nutrients. Biotin, nagpapabuti ng kalusugan ng buhok, balat at kuko at nagpapalakas sa metabolismo. Niacin, nakakatulong sa normal na pag-andar ng nervous system at pag-metabolize ng energy. Zinc, kumikilos bilang cofactor sa enzymatic reactions at nagpapabuti ng immune system. Iron, nagdadala ng oxygen sa katawan at kailangan sa produksyon ng hemoglobin. Calcium, para sa pag-unlad ng malalakas na buto at tumutulong sa produksyon ng gatas sa mga inahing baboy. Manganese, kumikilos bilang cofactor sa ilang enzymatic processes sa katawan. Copper, mahalaga sa produksyon ng red blood cells at kalusugan sa kalamnan. Iodine, critical sa normal na funksyon ng thyroid gland para sa tamang produksyon ng hormones. Selenium, nagbibigay ng antioxidant protection at nagtataguyod ng malusog na immune system. Cobalt, mahalaga sa produksyon ng vitamin B twelve na critical sa normal na function ng nervous system. Lysine, essential amino acid na mahalaga sa pagbuo ng mga protina sa katawan. D L-methionine, nagbibigay ng sulfur, mahalaga sa synthesis ng amino acids at iba't ibang bodily functions. Betaine, tumutulong sa metabolismong lipid at nagpapabuti ng performance ng atay. Probiotics, nagtataguyod ng malusog na flora sa tiyan para sa mas mabuting digestion at immune function. Ang flora sa tiyan ay tumutukoy sa mga iba't ibang uri ng mikrobyo o bakterya na natural na matatagpuan sa tiyan at iba pang bahagi ng digestive system sa isang hayop, kabilang ang mga baboy. Ang mga mikrobyo na ito ay may mahalagang papel sa pagtulong sa pagtunaw ng pagkain at pag-absorb ng mga sustansyang kinakailangan ng katawan. Isinasagawa nila ang mga mahalagang proseso tulad ng fermentation at tumutulong sa immune system sa paglaban sa mga bad bacteria. Ang maayos na balanse ng flora sa tiyan ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng baboy. Grabe talaga ang King's VitaPlus Supplement. Hitik na hitik, bumabaha at nag-uumapaw sa multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements at probiotics. Sa pagtatapos ng ating talakayan, nais ko kayong pasalamatan sa pagiging bahagi ng araw na ito. Sana ay nakakatulong ang impormasyon na ating napag-usapan tungkol sa King's VitaPlus.
Huwag tayong mag-aatubiling magtanong o magbigay ng inyong mga opinyon. Maraming salamat sa inyong oras at pagtangkilik. Mabuhay at God bless!
I would like to make it clear that I am not connected or affiliated with the manufacturer and distributor of King's VitaPlus. The opinions and experiences I share are solely based on personal use and expressions of satisfaction with this product. I do not hold any official connection with any business or company mentioned. My purpose in sharing this information is to provide credible and meaningful insights to interested listeners. Thank you for your understanding and support.